The way you look into my eyes. O, Dong, wala pa tayo nakalimutan, Dong.
Tingnan mo kaya doon ulit. Kung meron.
Balik ko daw. Ay, video pala, puta. Video pala.
Ba't may number?
Nag-post lang. Hello, vlog. Welcome to my guys.
Guys, nandito kami sa Tanay, Rizal. Ano daw pamagat nito? Ay, ano nga pala pangalan? Taglitaw. Ay, Paglitaw. Ayan, nandito tayo sa nature. So, ilog to, guys. It reminds me of Pungol. Wow! Pungol, Libona, Bukidnon. Yun yung aking probinsya. So, ayan. Ganitong ganito ang bukid namin. So, ayan. Nauna na yung mga kasama namin. Ayan. Ikot ako. Ayan. So, dahil bago lang ako dito sa lugar na to, magsabi tayo ng tabi, apo. Purya, buya. Excuse me po, dadaan lang po. At makikiligo lang din po sa inyong Paglitaw Falls. Right? So, ayan. Teka. O, ayan. Kita nyo ang daan. Hagdang pala yan. Ay, fairness naman. Ang ganda naman ng kanilang daanan. So, ayan yun, oh. Ayan, oh, diba? Kita mo yung ilog. Ano yan dyan? Feeling ko pagka maulan, maraming tubig dito. Tapos marami silang ano, mga bato, tabi apo. Ayan. So, sa mga kahoy, may mga nakalagay na mga pangalan. Katulad niyan, ang pangalan niyan ay Kanyanga. Ilang-ilang. Okay, Ilang-ilang daw yung puno na yan.
Wow.
Tapos, ito naman ay coconut, niyog. Ayan. Ito naman, mangga, mango. Ayan, may mga pangalan yung mga puno nila. Ayan. Coconut tree.
Ah, ayan pala yung puno ng ilang-ilang. Ayan, pasok na tayo. Okay. Paalala, no refund, no fallacy. Ayan, tatawid tayo sa hanging bridge. Teka lang, natumba siya, oh. Ayusin natin. Kasi tumba eh. O, diba? Ay, may alimatok dito. May alimatok. Ayan, oh, may alimatok dyan, oh. Ayan, oh. Okay. Wow. Diba? Ayan. So, may salbabidas. Oh, ganyan pala. Kaya pala. Kaya pala, alam ko na kung bakit Paglitaw ang pangalan. Kasi itong mga itong ilog na to, lumilitaw. Diba? Oh, ano tayo? Para maganda. Ayan, oh. Diba? Paglitaw. Mabasa tayo dito. Uy! Uy!
Kaya parang tuloy pa rin.
Malalim?
Tubig yun. Parang nilalamig na ata uli.
Hindi sa cellphone.
Ayan, sa bulsa mo!
Sa mo, oh. Wala, wala. Sana. Hindi ako na hindi wala. Hindi ko sa akin. Diba? Eh, puro ihi sa taas eh.
Sige, diyan kayo, dito ako sa baba.
Di baling makulit ka sa inuman, mas masaya.
Iba yung kulit na masaya, iba yung kulit na maoy.
Oo.
Kasi pag may kulay talaga, mahal ito eh.
Basa.
Ha? Ano? Ang ganda oh. Ano natin ah? Theme song natin yan ah. Tinutugtog kasi yan.
Kasi makikita daw tayo ng kasama.
Wow, di ba? Ay, kinakanta ko lang yan.
Talaga?
Tumibok.
Mag-picture pa tayo.
Ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Saan galing? Naghanap kami ng hotel. Wala pala dito. Bundok.
Wala.
Eh, buti sila may ano sila, no?
Ano?
Baka may wifi sila dito.
Nag-connect din yan sila.
Ano tayo tumalon ba?
Layo. Layo.
Ano ko lang speaker?
Ba't may dugo?
Popot bukal? Saan? Daranak. Daranak. Oo, yung diretso, di tayo ikmaanan. Diretso lang yun. Turda.
Kamay ng kanto yan.
Kamay ni, ano, ni Ulit. Ito kamay ni ano.
Oh.
O, kanan.
Pauga oh, kasi rocky road kaya pauga yung camera.
Yung akin, wala uga. Point. Dapat naka 0.6 ka. Walang uga yun.
Ano ba naman?
0.6, may 0.6 yata yun eh.